Dear Kuya Allen, ako po si Adrian, 35 taong gulang. Isang simple at responsableng lalaki. May maayos akong trabaho, isang mapagmahal na asawa, at isang anak na 6 na taong gulang. Sa loob ng maraming taon, akala ko ay buo at perpekto na ang buhay ko. Hanggang sa isang araw, isang mensahe ang dumating. Isang revelasyon na yumanig sa buong pagkatao ko. May anak pala ako sa ibang babae. Bago ko nakilala si Bianca, na ang asawa ko ngayon, may isang babae akong minahal ng lubos. Siya si Carla. Sa kanya ko naranasan ang unang seryosong relasyon ko. 5 taon din kaming magkasama. Plano na nga naming magpakasal noon. Pero may mga bagay talagang hindi natin kontrolado. Noong panahong yun, nasa maagang yugto pa lang ako ng aking karir. Hindi pa ako handa sa malaking responsibilidad. May pangarap akong gusto munang matupad. At ganun din si Carla. Mahal namin ang isa't isa. Pero dumating sa puntong napagod na kami sa paulit-ulit na mga away. Maliliit na bagay lang noong una. Pero sa paglipas ng panahon, lumaki nang lumaki ang distansya sa pagitan namin. Sa huli, nagdesisyon kaming tapusin ang aming relasyon. Masakit pero yun ang akala naming tamang gawin. Walang samaan ng loob. Hindi kami naghiwalay bilang magkaaway. Naghiwalay kami bilang dalawang taong hindi tinadhana para sa isa't isa. Pagkatapos ng aming hiwalayan, hindi na kami muling nag-usap ni Carla. Pinili kong kalimutan ang nakaraan at magpatuloy sa buhay ko. Hanggang sa dumating si Bianca. Si Bianca ang babaeng nagbigay ng bagong kulay sa buhay ko. Masayahin siya, mabait, at puno ng pangarap. Ang pagmamahal na ibinigay niya sa akin ay higit pa sa inaasahan ko. Hindi nagtagal, nagpakasal kami at nagkaroon ng isang anak. At ito ay si Lucas.
Naging maayos ang buhay ko kasama sila. Walang kulang. Wala akong hinanap na iba. Alam kong ito na ang buhay na gusto ko hanggang sa aking pagtanda. Pero isang araw, isang mensahe mula sa isang lumang numero ang dumating sa cellphone ko. Adrian, kailangan nating mag-usap. May isang bagay akong itinago sa iyo sa loob ng 7 taon. Si Carla. Nagtaka ako kung bakit bigla siyang nagparamdam. Walang pag-aalinlangan, tinawagan ko siya. At sa tawag na yon, doon niya binunyag ang isang bagay na hindi ko kailanman inakala. Adrian, may anak tayo, ang mahina niyang sinabi. Para akong binagsakan ng mundo. Napatigil ako. Hindi ko alam kung ano ang isasagot ko. Anong ibig mong sabihin? Ang tanong ko at pilit iniintindi ang kanyang sinabi. 7 taon na siyang walang ama, Adrian. Hindi ko sinabi sa'yo noon dahil natatakot akong guluhin ang buhay mo. Pero hindi ko na kayang itago pa. Kailangan ka ng anak mo. Hindi ko alam kung paano ko natapos ang usapan na yon. Hindi ko alam kung paano ako nagpatuloy sa aking trabaho ng araw na yon. Ang alam ko lang, may isang bata, isang inosenteng bata na anak ko pala. At sa loob ng 7 taon, hindi ko siya nakilala. Kinabukasan ay nakipagkita ako kay Carla. Hindi ako mapakali habang papunta ako sa lugar na pinag-usapan namin. Isang maliit na kafe malapit sa kanyang tinitirhan. Pagdating ko roon, nakita ko siya. Hindi nagbago ang itsura ni Carla. Pero halata sa kanyang mukha ang pagod. At sa tabi niya, naroon ang isang batang lalaki. Siya si Nathan. Ang bulong ni Carla habang nakatingin siya sa akin.
Tumingin ako sa bata. Sa unang tingin pa lang, alam kong totoo ang sinasabi niya. Nakita ko ang sarili ko sa kanya, sa kanyang mga mata, sa hugis ng kanyang mukha. Diyos ko, anak ko nga siya. Kumusta ka, Nathan? Ang mahina akong tanong. Hindi ko alam kung papaano ko sisimulan ng pag-uusap. Tahimik lang siyang tumango. Kita ko sa kanyang mga mata ang pag-aalinlangan. Sino ba naman ako sa kanya? Isa lang akong estrangherong biglang sumulpot sa kanyang buhay. Pinagmasdan ko siya. Iniisip ko ang 7 taong lumipas. Mga taon na dapat sana'y kasama niya ako. Mga taon na hindi ko man lang nalaman na may anak akong lumaki nang wala ako sa tabi niya. Habang tinitingnan ko si Nathan, isang matinding kirot ang bumalot sa puso ko. Hindi ko maiwasang isipin na ano ang mga unang salita niyang nasabi. Sino ang unang taong tinawag niyang papa? Sino ang nagpatulog sa kanya tuwing gabi? Hindi ako. Wala ako sa buhay niya noong mga panahong kailangan niya ako. Pasensya ka na, anak. Ang mahina akong nasambit. Hindi ko alam kung bakit. Pero parang napakagaan ng loob ko nang tawagin ko siyang anak. Napatingin siya sa akin. Parang naguguluhan. Wala siyang sinabi pero sa titig niya, alam kong may tanong sa kanyang isipan. Bakit ngayon lang kita nakilala? Bakit ngayon ka lang dumating? Huminga ako ng malalim bago bumaling kay Carla. Bakit hindi mo sinabi sa akin noon? Ang tanong ko. May halong hinanakit sa aking tinig. Natatakot ako. Nung naghiwalay tayo, alam kong gusto mong magsimula ng bagong buhay. Hindi ko alam kung paano ko ipapasok sa buhay mo si Nathan. Ayokong guluhin ka, ang sagot niya. Pero anak ko siya, ang sabi ko. Alam ko, Adrian.
Pero anong gagawin ko? Wala ka na. Hindi kita mahagilap. At nang malaman kong may sarili ka ng pamilya, mas lalong hindi ko na nagawang sabihin sa'yo. Naramdaman ko ang bigat ng kanyang mga salita. Naintindihan ko ang kanyang dahilan. Pero hindi yon sapat upang mawala ang sakit sa dibdib ko. 7 taon akong nawala sa buhay ng anak ko. At ngayon, kailangan kong bumawi. Kinagabihan, pag-uwi ko sa bahay, hindi ko alam kung paano sisimulan ang pag-uusap kay Bianca. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag na may anak ako sa ibang babae. Isang anak na hindi ko kailanman nalaman na meron ako. Habang nakaupo ako sa kama, pinagmasdan ko si Bianca. Abala siya sa pag-aayos ng mga gamit ng anak namin. Masaya at payapa ang aming tahanan. Pero alam kong anumang oras mula ngayon, babaguhin ng rebelasyong dala ko ang lahat. Bianca, ang mahina kong simula. Napatingin siya sa akin. Bakit parang ang bigat ng loob mo? May problema ka ba sa trabaho? Umiling ako. May gusto akong sabihin sa'yo. Tungkol ito sa nakaraan ko. Hindi ko na inikot-ikot pa ang usapan. Diretso kong sinabi ang lahat. Ang pagkikita namin ni Carla. Ang revelasyon tungkol kay Nathan. At ang katotohanang gusto kong akuin ang aking responsibilidad bilang ama. Tahimik lang si Bianca. Hindi siya sumagot kaagad. Nakatitig lang siya sa akin. Tila hindi makapaniwala sa narinig niya. May anak ka sa ibang babae? Ang mahina niyang tanong. Nanginginig ang kanyang tinig. Tumango ako. Hindi ko alam, Bianca. Hindi niya sinabi sa akin noon. Ngayon ko lang nalaman.
Nakita ko ang kirot sa kanyang mukha. Hindi siya sumigaw. Hindi niya ako sinaktan. Pero mas naramdaman ko ang sakit sa kanyang mga mata. Anong balak mong gawin ngayon? Ang tanong niya matapos ang ilang segundong katahimikan. Gusto kong sabihin sa kanya na wala akong balak sirain ang pamilya namin. Gusto kong ipaliwanag na mahal na mahal ko siya, na hindi ito ang gusto kong mangyari. Pero alam kong hindi sapat ang mga salitang iyon upang burahin ang sakit na nararamdaman niya. Gusto kong makilala si Nathan. Gusto kong maging ama sa kanya. Ang sagot ko. Napapikit si Bianca. Alam kong pinipilit niyang intindihin ang sitwasyon. Pero alam ko ring mahirap ito para sa kanya. Paano naman kami? Ang mahina niya tanong. Paano naman ako? Paano si Lucas? Hindi mo ba naisip kung gaano kasakit ito sa amin? Hindi ko alam ang isasagot ko. Sa mga sumunod na araw, sinubukan kong balansehin ang lahat. Mas lalong naging komplikado ang buhay ko. Sa umaga, nagtatrabaho ako. Sa hapon, umuwi ako sa pamilya ko. Pero tuwing may pagkakataon, sinisikap kong makilala si Nathan. Dinala ko siya sa park. Kumain kami sa isang fast food chain. Naglaro kami ng basketball. Kitang-kita ko siya sa kanyang mga mata. Kitang-kita ko ang saya sa kanyang mga mata. Bawat tanong niya tungkol sa akin. Bawat tawanan namin. Unti-unting lumalalim ang koneksyon namin bilang mag-ama. Ngunit habang mas napapalapit ako kay Nathan, mas nararamdaman ko ang paglayo ni Bianca. Alam kong nasasaktan siya. Alam kong mahirap para sa kanya ang sitwasyon namin. Isang gabi, habang tahimik kaming nakaupo sa sala, bigla siyang nagsalita. Adrian, hanggang kailan mo balak gawin ito? Tumingin ako sa kanya. Anong ibig mong sabihin?
Hindi ko alam kung kaya kong tanggapin ito. Sabi niya, bumuntong hininga siya. Mahal kita, Adrian. Pero hindi ko alam kung paano ako magiging masaya sa sitwasyong ito. Nakita ko ang lungkot sa kanyang mukha. Doon ko napagtanto na maaaring kaya kong akuin ang responsibilidad ko kay Nathan. Pero paano kung kapalit nito ay ang unti-unting pagkawala ng pamilya na itinayo ko? Sa buhay, may mga desisyong walang tamang sagot. Kung pipiliin kong maging ama kay Nathan, paano kung tuluyan akong iwan ni Bianca? Paano si Lucas? Hindi ba't sila ang matagal ko nang kasama? Pero kung pipiliin kong manatili lang sa pamilya ko at kalimutan si Nathan, paano ko haharapin ang katotohanan na may isa pa akong anak na naghahanap ng pagmamahal ko? Hindi ko alam kung paano haharapin ang hinaharap. Pero ang isang bagay na sigurado ako, wala akong planong talikuran ng alinman sa kanila. Kung ikaw ang nasa kalagayan ko, ano ang gagawin mo?